Hello mga kasari! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Ate Rosey, ang tenderang vlogger ng Cavite at ng Silvertown. Ngayong umaga mga kasari, meron po akong dumating na order from Rebisco. one thousand two hundred sakto. Ayan. Kahapon lang po ito nagpa-order si Kuya, eh dumating din kaagad. Hindi katulad doon sa isa naming ahente. Ano ba yung ahente na iyon ay ilang araw bago dumating. Yun. Yun lang kaigihan mga kasari, pa ikay meron pong ahente, hindi mo na kailangan umalis, hindi mo pa kailangan magpagod para mamili. Dahil ihahatid na po sa bahay niyo ng libre. Less pagod, less gastos, less pamasahe, yung mga ganon. Ito mga kasari, isa-isahin ko po sa inyo, magpa-price and haul po tayo ng aking mga in-order sa Rebisco. Tapos, isasabay ko na rin po ang pag-o-open nitong aking in-order sa online. Nung nakaraan pa ito, siguro kailan pa ito dumating. Ang hindi ko pa rin nabubuksan hanggang ngayon. Ito pong Hansel Crackers, ang benta po namin dito ay seven pesos. Ang binayaran ko naman dito ay fifty-six point seven nine. Kaya seven pesos ang benta namin. Meron lang po akong tubo na seventy minus fifty-six seventy-nine. Meron po akong tubo na thirteen point two one bawat pack. Po sa Whoopi, Whoopi na chocolate, ang benta po namin dito ay ten pesos. Ang puhunan naman po ay eighty-six point one one. Meron po akong tubo na thirteen point eight nine din. ten pesos po ang benta namin doon sa Whoopi na chocolate. Ito. Mucho na anong flavor nito? White choco. Ang bili ko naman nito ay Choco Mucho. twenty point five two. May free po siya na Choco Mucho na chocolate. Ang benta namin naman dito ay ten pesos. Pero ito pong sa chocolate na, ay hindi, sa Choco Mucho na biscuit ay nine pesos. Tapos yung free niya naman na chocolate bar na Choco Mucho ay ten pesos. Kaya ang puhunan po namin dito ay seventy point five two. nine, nine kasi ang benta namin dito minus seventy point five two.
Meron tayong tubo na nineteen point four eight. Tapos, may free pa siya na isang Choco Mucho, ten pesos plus ten pesos. Meron akong tubo na twenty-nine point four eight sa isang balot kasi may free na po siya, tas ibenta ko din. Dagdag kita yun mga kasari. Hindi na nga tayo nagpagod, meron pa tayong tubo. Tapos itong Chunky Chewy, ang benta naman po namin dito ay ten pesos. Ang puhunan naman nito ay eighty-seven point. Meron akong tubo na twelve point nine seven sa isang balot. Sa isang balot po yan mga kasari. Ito naman pong Choco Mucho na cookies and cream flavor. Ang puhunan po ay seventy-six, seventy-six point thirty. Meron akong twenty-three point seven ang tubo. Kasi ten peraso lang naman po ito, ten pack sa isang ganito. Ang benta po namin ay ten pesos. Dito naman po sa Doughy Donut, ang benta ko po sa Doughy Donut ay eleven pesos. Ang puhunan naman po sa Doughy Donut ay ninety-seven point two nine. Meron po akong tubo na twelve point seven one pesos sa isang balot. Tapos, itong Choco Mucho na
Bala po kayo ng
naman po mga kasari, Choco Mucho Cookies, double choco. Ito po, wala po siyang free. Pero ang puhunan ko po dito ay Choco Mucho Double Cookie, seventy point five two. Ano itong Bravo? Ang Bravo, ang puhunan namin ay fifty-six seventy-nine. Tapos ang benta ko po nito ay seven pesos. Meron ten peraso. Meron akong thirteen point two zero ako sa Doughy Donut na pink strawberry flavor. Ang benta po namin dito ay eleven pesos. Ang puhunan naman po ng donut ay donut, Doughy Donut, ninety-seven point two nine. Meron po akong twelve point seven one pesos ang tubo sa isang pack. Tapos, ito namang Crosini. Ang benta ko po dito sa Crosini ay ten pesos. Chocolate. Ang puhunan naman po sa Crosini ay eighty-three point nine three. Meron po akong tubo na sixteen point zero seven ang tubo sa isang balot. Tapos, kasi doon sa pinamimilihan ko, meron pong free. ten plus one. Pero sabi niya, nung nagpa-order siya sa akin, meron daw pong plus one, pero wala namang nakalagay. Ang bili ko po nito ay fifty-six point seven nine, tapos seven pesos, tapos ten peraso lang to. twenty, meron po akong thirteen point two one. Yun ang sinabi ni Kuya na may free-free. Pero mabait na yung aming taga-deliver nito. Kasi marunong nang ngumiti. <laughs> Dati kasi hindi marunong ngumiti eh, si Mango. Kaya yun. Ngiti-ngiti naman kuya. Tapos, meron din akong in-order na ito. Ano ito, ta? Ito po yung nakalagay. Tinransfer lang kanina kasi ini-, pinaisa-isa ko sa kanila. Yeah. Limang piraso po itong chunky na choco. Basta limang ganito ang binili ko. Ang in-order ko. Ang benta ko po dito ay eight pesos. Lima yung in-order ko. Lahat ng chichirya, tigli lima. Ito. Limang criss-cross na ang flavor ay cheese cut, cheesy, seven cross na sweet pepper. Five din ang kasari. Ito po, i-open ko na po ang aking in-order sa online. Nung nakaraan ko pa po ito in-order. Tapos medyo matagal na rin ba, hindi ko pa nabubuksan. Ngayon pa lang mag-o-open. Ito yung mga in-order ko na mga hand cream, hand lotion. <coughs> Kasi, pag aalis tayo mga kasari, di ba minsan nakakalimutan natin mag-lotion. Kaya, ito, umorder ako nito. Panglagay sa bag or tsaka yung iba, pantinda ko na rin. Siguro, benta ko yata nito is twenty pesos. Umorder ako ng, hindi ko siya maamoy kasi nakasil. Yan o, nakasil. Hindi mo siya maaamoy. Pero iba-ibang flavor ang in-order ko.
Bili po.
Ano po yun?
Ano nga po, forty?
Fortune, ilan? Fortune!